Asan kasama mo dito? Wala. Nakasabit siya, guys. Tinanggal ko siya sa pagkasabit. Kawawa naman. Mukhang gutom na siya. Binigyan ko siya ng tubig. Tapos wala naman dito mga tindahan. Bilihan ko sana siya kahit dilata. Dito yan sa Antipolo, guys. Ang amo niya nagtitinda ng pares at mami. Siguro namimili. Wala dito eh. Ayan, bigla siyang nalulungkot. Nilalamig siguro siya dito. Pero mataba naman siya. Siguro nga iniwanan lang saglit. Tinanggal ko yung ano ng kadina. Inano-ano kung anong yun, yung kahoy na yun sa lamisa. Tinanggal ko tayo-tay. Tapos nakitulog si Kati J. Tonton. Oh. Si Tonjoy si Tonton nakitulog. Kasi galing po kami sa Quezon Province. Ayan. Diba malaya na siya. Oh. Kaso nga lang, ayaw niya uminom ng tubig.